My guys, kinuha ko na yung kuko dun sa ref. Malamig na. Sobrang init. Ito yung nabili ko, chichirya. Tapos isang Coke. Pampasigla sa buhay. <laughs> Sige lang tag trabaho ani. Merienda sa ta, guys. Inom din tayo minsan ng Coke. Pampawala sa pagod. Ilang araw na to, hindi ko pa maubos. Natalian ko lang. Hindi ko na maubos, talian ko lang. Meron dukot-dukutin. Palamig tayo, guys. Ato na i-vlog ang atong gikaon. Chichirya. Malamig na Coke. Niya ang akong naong. Nabaga na niya akong naong. Vlog vlog kaya aron makakwarta. Ang kamot in ng pobre. Sa mga nakaila na ako, pasensyahan nyo na ako, guys, kay nag-vlog ko bitaw, guys, kay makatulong ni sa ako, guys, pag kasweldo na ta sa paggawa gawa ng reels balang araw, guys. Malaking tulong to sa akin bilang isang solo parent. Hayaan nyo na ako, guys, pagbigyan nyo na ako. Total mukha ko lang naman ang nandito sa camera, mga guys. Salamat sa mga nanonood at saka mag-follow sa akin, sa mga nag-subscribe sa akin. Marami pong salamat. Subscribe nyo si Elenita Reveche Vlog. Thank you so much, guys, for watching.